Okay, so what's up mga kasoya? So samahan nyo kami sa episode na to kung saan kami ay huli ng alimango gamit ang bubu trap. Actually, kagabi kasi nandito na si Julius at saka si Weng. Naglagay sila ng bubu trap dito sa loob ng palaisdaan. Pero po, hindi nakuha na ng video dahil nandun ako sa bahay. So hindi nila nadala yung camera, yung GoPro. So ngayon lang ako dumating. So yun mga kasoya, so samahan nyo kami magpandaw ng bubu trap na kung saan ang target namin ay alimango.
Guys, parang meron guys yung alimango dito, bubu trap. Uy, apat.
Pat. Oh.
Uy. Okay.
Ba, kapit ko na si Pita. Ih, kumasang eh. <laughs> Kinuha na Julius yung isa.
Kulay. Na, meron. Meron. <laughs>
<laughs>
Kana.
So yan po, nahuli namin. Tatlo yung laman ng saburinan.
Meron.
Oh. Zero.
Ito na guys yung bubo ko. Tingnan ko kung may laman.
Bubo!
Siya.
Nice one. Nice one. Tatlong laman. So yeah. Si Zero ngayon ang magpandaw.
Na. Oh.
Nice one.
Ganyo guys. Oh, Oh.
Dalawang laman patingin daw. Nice one. Oh.
Opo.
Okay. Nice one. Meron ba? Nice. Oh, may laman.
May laman.
Dalawa.
Ito. Nice one. Dalawa. Ano pa? Nice one. Mga lalaki. Oh. Nice one. <laughs> Large. Mga mama niya. Lalaki yan guys. Nice one. Lalaki oh. Okay. Sana may laman.
Okay, sana may makuha tayo dito.
Inshallah.
Okay.
Nice one. Woohoo! May huli, may huli sa ilalim ng tulay.
Oh, babae lahat. Oh, babae. Marami, babae.
<laughs> Tatlo, tatlo.
Tatlo.
<laughs> Woohoo!
I love you, I love you.
<laughs> Tatlo, nahuli namin guys.
I love you tatlo, guys. Oh, Kwan.
Nice one. Bye-bye. Nice, first pan daw namin. Woohoo, naubos yung pain namin. Naubos yung pain namin.
Oy, Maria Jean Laura. Tingnan mo, ebidensya. Tatlo. I love you para sa'yo.
<laughs> Pat namin na trap. Nice one. Wala, hindi pa kami na zero. Kahit maliit, meron. Pero pakakawala namin yan. Pangapat.
Guys, meron ito guys. Meron talaga.
Nice one! Woo! Kalaki!
Dagat nyo.
Kalaki! Oh, malaki!
Oh, guys, oh, dagat.
<laughs> Malaki guys!
Oh, mataba ito na guys.
Woo! Woo! Nice one, dagat guys! Ano man? <laughs> Woohoo!
Laki.
Nadatnan namin alimango na nakalagay dito sa buo kung tawagin sa amin.
Galing pa sa pispan.
So yan si Julius, siya yung <laughs> tali dito sa alimango, or kung tawagin sa amin is pakos. So ito yung ibang nahuli. So lalaki, dagat. Yan. Dagat mga alimango. So yan.
Oh, pinapakos natin yung alimango.
So okay mga kaizan, so ganun po yung tamang pagpakos sa pagtali sa alimango para hindi na po makawala or makagalaw yung sipit niya. Yan po si Julius. Okay, good job Julius.
Okay, so guys, nakuha namin sa pispan, galing pa sa dito sa loob ng pispan, alimango. Ito po yung tinatawag na dagat.
Dagat.
Oh.